For the sake of our viewers din dito sa ating programa, eh, may sinabi ka before na may mga opisyal ng gobyerno na banggit ka, na monitor natin si Speaker at yung isang kongresista pa na kasama doon na kumakausap sa mga kasamahan po ninyo para tumistigo laban po sa dating Pangulong Duterte. Po, pwede ho ba ninyong maidetalye po ito ulit dito sa ating programa, Senator?
Well, as I've said, yung aking very reliable information, nagsasabi na itong apat na kasama ko, itong apat na kasama ko ha, klaruhin ko, itong apat na kasama ko na imbestigahan ng ICC, dalawa sa kanila ang kinausap, ang isa hindi pa personal nakausap dahil merong go-between na pinapakausap sa kanya, at yung isa ay hindi kinausap. So meaning to say, ang actual na nakausap ay dalawa lang. Dalawa ang actual na kausap. At yun nga, klaro, during all those separate instances, doon nga, inamin naman nila. Doon sa bahay. Sa bahay ni Speaker Nograles, Speaker Romualdez. Andoon si Speaker Romualdez, sa yung malaking ano, pinakamalaking kontraktor sa Pilipinas na siya rin ang may hawak ng ano, yung Appropriations Committee ng House of Representatives.
Si Congressman Zaldy Co.
Na si Zaldy Co, Congressman Zaldy Co. At saka si General De Leon at si De Leon ng NICA at si Trillanes. Nandoon sila, silang apat. Si Trillanes at si De Leon ang kumakausap sa kasamahan ko. So, ano ibig sabihin nito? Ano ibig sabihin? Binaligtad nila. Ngayon, binaligtad nila ang istorya na si Caramat daw ang lumapit kay De Leon para tulungan na maging chief PNP. Nakiusap daw si Caramat. Oh, sino bang lokohin nila? Sino bang lokohin nila? Binabaligtad lang usapan. In due time, in due time, hintayin ninyo. Hintayin lang ninyo, lalabas at lalabas na yung tao na hindi na makapagtiis. Sukang-suka na sa ginagawa nila na ginagamit nila ang kapulisan sa kanilang sariling interest. Tingnan nyo, in due time, nagpalabas sila ng statement na indeed kinausap daw si Caramat. O, silang dalawa nagsabi, no, si General De Leon at si Zaldy Co. Nagsabi na nandun na kinausap si Caramat at binaligtad pa nilang usapan. Binaligtad na si Caramat daw nag-usap na gusto maging chief PNP, tulungan daw.
Kahit sinong opisyal, walang opisyal na makapag gawa ng ganong katapang, no? Napapunta ka, "Oh sir, meron akong mga information na aking ibigay sa inyo laban kay President Duterte. Basta gawin niyo akong chief PNP." Ang kapal mo naman. <laughs> Ang kapal mo naman na opisyal, wag ganon ka, nakakahiya ka. So, binaligtad nila ang istorya. Actually, si Caramat ang unang tinawagan nila na kinunik ni si General De Leon ang tumawag sa kanya, nag-text na gusto siya makipag-usap at yun nga ang dahilan, gusto makipag-usap. Gagawin ka namin chief PNP basta mag-testify ka laban kay Duterte. So ganoon ang takbo ng usapan. At si Caramat, alam niya ang ginawa niya, alam niya nga wala siyang dapat ma-testify at laban kay Duterte. Alam niya ang ginagawa niya. He held his ground. Hindi siya pumayag. Hindi siya pumayag. And after that, nung after nung hindi siya pumayag, anong ginawa sa kanya? Tinanggal siya as director ng CIDG. Tinanggal siya as director ng CIDG nung hindi siya pumayag. So ano ngayon? Ano ngayon? Sino ang nagsinungaling? Sino ang nagsinungaling? In due time, malalaman ng taong bayan kung ano talaga, what's the real score. Mahirap yung gusto nating itago ang katotohanan ba?
Yes.
Ako naman nagsasalita lang ako para sa katotohanan. Ayaw ko magloko ng tao. Ayaw kong magsinungaling. Since maliit pa ako, ayaw na ayaw ko magsinungaling. At ito sinasabi ko katotohanan. At ngayon, dinidistort nila ang katotohanan. At ayaw pa lang aminin na kasama si Trillanes nung usapan na yun. Di ba? Ayaw nilang sabihin na kasama si Trillanes dahil nahihiya sila na ginagamit nila si Trillanes as attack dog laban kay Duterte. Ganon sila ka desperate na siraan ang Duterte administration. Gumamit sila ng tao na alam nilang napakataksil na tao yan, napaka-traidor na tao yan, ginamit pa rin nila. Hindi nila alam, pagdating ng panahon, sila rin ang tataksilan ni Trillanes. Hindi nila na-realize yan. Sige, gamitin niyo si Trillanes at pagdating ng araw, kayo rin ang tataksilin yan. Ayaw nila, hindi nila matanggap-tanggap. Ayaw nilang aminin na kasama si Trillanes eh. Nahihiya sila dahil talagang na makikita kung ano ang motibo behind dito sa kanilang effort na makakuha ng mga testigo laban sa amin ni Pangulong Duterte sa ICC. Ganon sila ka-desperate.
At nagugulat din yung mga kababayan natin dito, Senator, bakit daw eh, mismong ang speaker ng Kamara at isang kongresista ay kabilang doon sa nakikipag-usap. Sino ba ang nag-utos sa kanila para dito ay magsagawa at kausapin yung mga opisyal na kasamahan po ninyo upang tumistigo nga laban po sa inyo at maging sa dating Pangulo?
Kaya nga, kung ako si Caramat, gusto kong maging chief PNP, no? As they allege, as they twist the truth, as they are twisting the truth right now, pinapalabas nila ganun. Kung ako si Caramat, bakit ako doon sa Speaker of the House makikiusap na mo akong chief PNP? Bakit doon ako? Bakit hindi ako direkta doon sa Malacanang? Doon ako makiusap. Kasi separate man kaya, independent man kaya ang legislature at saka yung Malacanang. They have may separation of powers tayo. Ang Kongreso hindi dapat makialam sa powers ng Malacanang. Ang Malacanang hindi dapat makialam sa powers ng Kongreso. Ibig bang sabihin ngayon na yung nakaupo na si General Marbil ay appointee na ni Speaker Romualdez? Hindi na <laughs> ito appointee ni Marcos? Ganun ba ang lalabas ngayon?